Ay nagpunta sa video. Tapos nakita niya ang daming makeup nakakalito. Ano kaya bibili ni Mami? Ko yung next. Ito na yung nakikita ni Mami. Tester na yan. Akala ko lalagay niya sa swatch niya. Tapos yan yung color pencils. Color pencils naman ito. Tapos sabi ni Mami, ito nasa made in South Korea.
<laughs> Thailand?
<laughs> What?
Eh, nasa Thailand nga tayo.
What did nasulat kay Beauty?
<laughs> Eh, kasi nga may K-beauty season na nung nagpunta si mama mo doon. Pero Thai makeup ang pinunta ko.
Yan na yung nalagay ng isa pang kulay. Yan na. Yan, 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 yan.
Wow, maganda ba yun? Eto, ano to?
Yes, sir.
Ano tawag dyan?
Ito naman, ito yung blush.
Obo, ang galing!
Tapos nalagay ni Ma'am sa nail niya. Tapos sa swatch niya. Tapos yung sa pangkulay. Yan na. Yan, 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 yan.
Parang hindi ko nakikita. O, ito, ano to?
Tapos yung next, Baby Bright.
Ano yung Baby Bright?
Yung Baby Bright, yung may brown mascara din yan. Tapos may cloudy na ganyan sa lips.
Ano yan? Ah, pang lips, oh.
Tapos yung next, ito naman. Ito yung isa pa, but liquid nalagay niya sa swatch niya ni Mami. Tapos yan na yung isa pa. Parang siyang color pencil, but liquid naman.
Sobrang ganda nito. Ang shiny, Liam. Tingnan mo.
Wow! Malaking lipstick to ah. Try mo na yan, mga joints.
Joints? Ano yung joints?
Yung another word for guys, ganon. Yan na, napakita na yung mga joints kay Mami, yung stick na yan.
Anong kulay yan?
Parang siyang maroonish.
Maroonish. Oh, ito. Ano to?
Ito naman yung next, yung glitter naman.
May glitter yung powder!
Tapos nalagay na sa swatch ni Mami. Yan.
Ang ganda nito.
Yan on, bilis.
Ewan ko ba ba't di ko yan binili? Mm.
Bili mo na yan, Mami.
Oh, ito. Ano naman to isang to?
Tapos yung next, may box. But ano naman yan? Ano? Ito naman yung blush ulit. Tapos nalagay niya sa swatch ni Mami.
<laughs> Ano yung sa ibabaw?
Yan na. Sa ibabaw, may daming kulay ma-choose mo. Yan, eyeshadow yan.
Eyeshadow yan. Mm-hmm.
Tapos size to naman ha. Yan, oh. Yan, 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 yan. Ito naman yung isa pa, but yellow. Tapos light. Parang siyang orange, no? Kapag na-blend mo. Yan, oh.
Foundation kasi yan na. Kaso parang ang light sa skin tone ni Mami. Ito, ano tong kulay? Itim. Ano yan?
Ito naman, ano to? Bestie forever naman dito, ha?
Ito yung magic na ano, color changing blush.
Ito, yeah, color changing blush. Parang siyang color shifters na Hot Wheels.
Oo, parang ganun.
Kapag natanggal mo, magiging ibang kulay. Tapos yung next, ito naman yung serum. Tapos liquid na yan. Nalagay niya sa swatch niya, pang orange na orange.
Oo, pag nilagay mo siya, wow, it melts on the skin. Oh, how about this one?
Yeah. Ito yung Nawi naman. Ito naman yung blush ulit.
Ito ang kulay.
Ganda ng kulay. Oh, yan na. Yan, yan, yan. Yan, nalagay ni Mami. Ang bilis, oh. Tapos yung pink naman. Yan, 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 yan.
Kasi yung lighting dito, hindi mo siya makita kasi puti yung nasa ilalim, tapos yellow yung nasa store.
Yeah.
Kaya medyo mahirap siya makita kung anong totoong kulay.
Yeah. Tapos yung next, ano pa? Kika sa siya. Ito naman yung isa pang blush. Parang kagaya ng Best Forever.
Uy.
Tapos ito naman yung isa pa, kulay. Tapos di naman mo makita, parang siyang maroon or orange ba?
Oo. Ganda! Copper.
Or copper orange.
Yun, oo.
Tapos ito naman yung next.
Ito. Ano yan?
Ito yung Try Me, nakasulat yan. Yan, or yan yung may spray.
Setting spray.
Setting spray yan. Tina, ano bibili na mami sa beauty room or sa Eve and Boy? Should I make movies over? See in the comments. Bye-bye!